yung ginagawa mo dyan. Ayan guys. Ayan daw yung ulam namin. Ulam. Ulam daw. Sabi. Ayan. Ano, an ano tawag dyan? Chicharon. Chicharon. Gagawin daw niyang chicharon. Chicharon. Saging. Ano? Ano kung totoo yung napanood. Yung napanood daw niya sa ano. Ayan o. Ayan yung Oh. <gasps> Ayan. Ano yan? Sige. diskarte lang po yan. Para may makain si Papa JM Vlog. Gagawing ano? Gagawing yan yung gagawin niyang chicherya. Yan. Homemade na chicharia Yung balat ng saging. Hmm. Gagawing chicharon. Totoo kaya yan? No, Ayan. Try natin. Yan siya guys. Ipay ka lang. Antay daw tayo. Mag-aantay tayo. Parang ano.